So, ayun mga kaibigan, at uwian na po kami. Sakay po tayo ng bus. Sabay po natin si Ate Clarissa. Dito po tayo nagtatrabaho mga kaibigan. Andyan, sa loob po niyan. Sa loob po niya merong Starbucks. Diyan po tayo nagtatrabaho. Dito po sa Kuwait. Tapos, ayan. Eh, parehas po kami taga doon. So, sabay po kami ni Ate Clarissa. Hintay po kami ng bus dito. Kaya lang, ang tanong, dali, check nga natin kung may pamasahe tayo. Nako. Nako. Kung wala ata akong perang dala. <laughs> Ala, kulang ang pera. Huh? Nako. Palibre na lang tayo kay Ate Clarissa. Marami naman akong pera, kaya lang tinatamad akong bumalik doon. Meron dong ATM.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nakalimutan ko lang mag-withdraw. Palibre na lang tayo. Ayun. Turuan ko kayo kung paano ang technique para malibre tayo sa bus. Kinulang tayo ng pamasahe. Palibre tayo kay Ate Clarissa. Ayan po siya, si Ate Clarissa.
Hoy! Binibidyohan mo ako?
Hindi ah.
Wala akong kami ko.
Oh, hindi ah. Ba't kita bibidyoan? Hello.
Tambag? Umiik.
So, ayun, ito. Hintay kami ng bus.
Gamitin ko na nga lang ulit yung ano ko, tapos ako bukas.
Siyempre, lalayo-layo tayo ng konti sa kanya. Kunwari lang. Hintayin natin maglabas siya ng pera.
Gamitin ko na nga lang ulit yung...
Okay. Naglalabas na po siya ng pera. Layo-layo tayo ng konti. Para pakunwari, ay dumudukot tayo ng pera. Ay, mga technique po mga kaibigan. Hintay lang tayo ng bus. Bus! Paunahin natin siya pumunta. Ayun! Paunahin natin.
Lagi na naman tayo pinapanalo.
Paunahin natin. <laughs> Paunahin natin siya yung mga technique mga kaibigan. Paunahin natin siya. Tapos, kasi sabihin natin sa kanya. Ako na. Ah, sige ako bukas, te ah. Siyempre sasabihin natin na ako na bukas. <laughs> Oh, di ba? Yan ang technique.
Huwag mo kung ano nila, wala akong ano.
<laughs> <laughs> Sabihin lang natin na ako bukas. Yun na yun. Understood na yun. <laughs> Kasi day off po bukas. <laughs> Yan, doon siya nakaupo sa may dapat lalayo tayo. Para at least eh, pagbayad na siya. <laughs> Salamat sa pagbayad. Eh, ayan, bababa na po siya. So, layo-layo ka lang ng konti, tapos hayaan mo siya magbayad. Siyempre, magpapaalam tayo sa kanya. Ate, bukas ako na magbayad, ah. <laughs> So, yun, ganun lang po ang technique, mga kaibigan. <laughs>